Nagdala ng pagbabago sa pamumuhay ng mga magsasaka sa bayan ng Alaminos ang corporate farming program ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan. Isa ito sa mga proyekto ni Governor Ramon V. Guico III na layong palawigin at palakasin pa ang sektor ng agrikultura sa lalawigan.
For the first time, Pangasinan established corporate farming as a flagship program for the agricultural sector.
Sa ilalim ng programang ito, itinuro sa mga magsasaka ang makabagong paraan ng pagsasaka. Bukod dito, binigyan din sila ng mga kagamitan at puhunan mula sa probinsya na walang katumbas na interes. Sa Barangay Cabatuan sa Alaminos City, hindi agad naniwala ang mga magsasaka sa nasabing programa.
We have 14 farmers na nag-attend para makinig po sa explanation po nila ng corporate farming. That day, nung in-explain, lahat po ng mga 14 farmers na yun ay ayaw po nila dahil nga sabi nila bago na naman, baka ito na naman yung proyekto na hindi rin makakatulong sa amin.
Pero matapos ipaliwanag ang mga benepisyong dala ng corporate farming, nagbago ang kanilang isip at nagpasyang sumali at subukan ang nasabing programa.
Bago po ma-dismiss po yung meeting na yon, nag-decide na po yung 14 farmers na yon na itutuloy po nila, hindi lang po makakatulong sa mga bagong teknolohiya ng agrikultura, kundi maging ang mga iba't ibang bagay para sa mga pagpapaganda ng kanilang pagsasaka, sa mga irigasyon, sa mga pest control nila, and even marketing, and as well as finances, malaki po ang maitutulong sa mga kapwa ko magsasaka.
At dito, agad nilang nasaksihan ang magandang resulta ng nasabing programa. Tumaas ang kanilang ani, kaya't mas lumaki rin ang kanilang kita. Hindi na rin kinakailangan pa ng maraming tao para matamnan ang kanilang mga sakahan. Dahil sa mga makabagong makinaryang hatid ng corporate farming, mas napadali din ang pagtatanim at pag-aani.
Pero yung first year, first season ng corporate farming, yung pinakamataas ang yield dito umabot ng 200 plus kaban sa less than yung area niya. Kaya nakita nila na iba. Ang nakita ko po doon kung bakit iba at nakita nila yung yield na tumaas dahil unang-una, nasunod po yung mga technologies for agriculture.
Sa ibang bahagi naman ng Pangasinan, tulad ng bayan ng Laoac, nakatulong din ang dairy farm ng pamahalaang panlalawigan sa mga magsasaka. Katunayan, noong taong 2023, umabot sa mahigit 2 milyong piso ang kita ng Laoac Dairy Farm.
Sa mga Farmers din po, ma'am, malaking tulong po itong dairy farm kasi dito na po sila nagbebenta ng kanilang mga tanim na mais. Binibili po namin ng magandang presyo sa magagandang mais din po, ma'am. Kaya hindi po sila nalulugi po dito sa farm. Gaya po ng mga kasamahan ko, ma'am, dati pong mga construction worker, eh, ngayon nakapasok dito po, ma'am. May permanente na po silang mga trabaho. Hindi na po sila nalalayo sa mga pamilya nila, ma'am. Maraming maraming salamat po kay Gob kasi hindi niya pinabayaan tong Lawak Dairy Farm. Sana po maipagpatuloy po ninyo yung pagsisilbi ninyo dito sa ating lalawigan.
Dahil dito, marami ring Pangasinense ang nagkaroon ng permanenteng trabaho sa loob ng dairy farm. Kaya naman, sa ikalawang termino ni Governor Ramon V. Guico III, patuloy ang pagsusulong niya ng corporate farming program sa iba't ibang bayan ng Pangasinan. Layunin nito na mas mapalawak pa ang tulong, suporta at trabaho sa mga magsasaka sa buong lalawigan. Valerie Dismaya, RNG News.